Hi mga kamami! Welcome back to my channel. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat, mga kamami. Kumusta na kayo, mga kamami? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. So sa araw na ito, mga kamami, meron lamang akong gustong ibahagi sa inyo. Baka sakali po ang iba ay magkaroon ng idea kung ano ang pwede nilang gawin business or kung ano, paano sila magsisimula sa negosyo kahit sa maliit na puhunan lamang. Opo, mga kamami. So mga kamami, sa araw na ito gusto kong ipakita sa inyo kung ano ang aking mga tinitinda. Nagtitinda po ako, <laughs> mga kamami. So una sa lahat, nagtitinda po ako ng ice candy. Tapos nagtitinda ako ng yelo. Opo, kasi pwede po yun. Iipunin lamang po natin yung mga nabebentahan natin mga ice candy or yelo. Tapos iipunin natin kung magkano yung kakailanganin natin sa ibang negosyo na pwede nating itinda sa harap ng ating bahay. So mga kamami, ang aking mga tinitinda ay nasa harap ng bahay namin, mga kamami. So gusto kong ipakita sa inyo kung ano ang aking itinitinda. Opo, mga kamami, labas po tayo, mga kamami, para po makita ninyo kung ano-ano ang aking mga itinitinda. Opo. Yan, mga kamami, nagtitinda po ako ng ukay-ukay. Opo. Ang ukay-ukay po ay napakamura kapag talaga nakatagpo tayo ng mga supplier na mura ang kanilang itinitinda. Opo, mga kamami. Hindi lamang po ukay-ukay ang <laughs> aking tinitinda, mga kamami. Pero nag-umpisa ako sa ukay-ukay ay sa halagang 3,800. Ayan na po yung tinitinda ko, mga kamami. Ayan. Sa 3,800, marami na po kayong mabibenta. At saka syempre, nasa diskarte po yan kung kikita kayo at saka hindi, mga kamami. So, hindi lamang ukay-ukay, mga kamami, meron din pong mga ipit. Ayan. Ayan po. Ito po mga ipit na ito, mga kamami, ay binili ko ito sa TikTok shop. Opo, napakamura lamang po. Tapos pwede po ninyong ibenta sa affordable price sa mga estudyanteng nagdaraan sa harap ng bahay ninyo. Ayan, mga kamami. Ito po ang aking tinitinda, mga kamami. Ayan po. So, pre po mga kamami, hindi lamang po pag-uukay-ukay ang aking tinitinda. Nagtitinda rin po ako ng ice candy at saka yelo. Sayang din po kasi yung kikitain. Kasi po sa harap kami ng daan. So, yung mga batang dumadaan na estudyante ay doon ako, nakakabenta ako sa kanila, mga kamami. So, kaya kung gusto po ninyong magkaroon ng negosyo sa maliit na puhunan, pwede po kayong sumubok o mag-try sa ukay-ukay na Mga damit or kung ano po ang gusto nyong itinda, kung gusto niyo ng t-shirt, kung gusto niyo ng jogging pants, or kung gusto niyo ng mga dress or t-shirt, nasa sa inyo po, mga kamami. Basta yung kaya ng inyong bulsa. Para po nang sa ganoon makapag-start po kayo ng maliit, ay sorry po, ng maliit na negosyo. Para po may ay, sorry po, nabulol. Para meron po kayong pagkakakitaan sa inyong bahay. Kahit nasa bahay lamang po kayo, ay kikita po kayo kahit papaano. So, ayan, mga kamami, naipakita ko na sa inyo kung ano yung mga tinitinda ko. May mga ipit, tissue. Ang mga ipit at tissue po, kinukuha ko po yan sa supplier ko sa TikTok Shop. Opo, mga kamami, para po medyo mura at para naman po kahit papaano ay may kikitain po tayo. Opo, mga kamami. Sa mga ukay-ukay naman po, marami po kayong mahanap na mga legit na supplier na talagang maganda at affordable price ang kanilang mga itinitinda. Kagaya po nung aking kinuhang bale, yun po ay 3,800 lamang po. Pero hindi po yun whole bale. Kung hindi po niyo afford yung whole bale, yung isang bulto, kahit kalahating bulto lamang po ay pwede tayong mag-start na mamuhunan sa maliit na negosyo. Opo. Siyempre po, hindi tayo pwedeng bumili ng mga malalaking bulto dahil kung magkano lamang po yung budget ko, doon ko lamang po siya inilagay. Para nang sa ganoon po, araw-araw kahit papaano ay may kikitain ako. Araw-araw po, sa tulong ng Diyos ay nakakabenta po ako, mga kamami. Lalo na po yung mga dumadaan nagja-jogging o yung mga nagta-tricycle or kung yung mga estudyante, kung gusto nilang tumingin or kung gusto nilang bumili ng ipit, ganun po, mga kamami. So nasa diskarte na rin po natin kung tayo po ay makakabenta. So mga kamami, sana po ay nakatulong ang video ito sa... Ayan, mga kamami, sana po ay nakatulong ang video ito sa mga nagnanais, gustong magkaroon ng maliit na negosyo o yung puhunan nila ay hindi ganoong kalakihan. So pwede po kayong mag-start sa ganung halaga, mga kamami, kung gusto ninyong mag-ukay-ukay. So nasa sa inyo po kung anong skill ninyo. Pag-pray po ninyo kay Lord kung mahilig kayong magluto, pwede po kayong magtinda ng mga niluluto ninyong pagkain. Opo. So ako po, mahilig talaga akong magtinda ng mga damit-damit at kung ano-ano pa. Kasi po hindi ako marunong magluto. Kaya kung ano po yung hilig kong itinda, yun po ang tinitinda ko. Sana po ay makatulong ang video nito at magkaroon kayo ng idea kung paano po magsimula magtinda ng ukay-ukay. Opo, mga kamami. So maraming maraming salamat po sa inyo, mga kamami. Shout out po sa inyong lahat, sa mga subscriber ko, non-subscriber, sa mga patuloy na nag-aabang at sumusuporta sa aking mga video. Shout out po sa inyong lahat. Mag-ingat po kayong lahat. God bless you all po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, Kapag po nagtitinda tayo, kaya nagtitinda tayo, syempre po, paalala po, kailangan po ay nagpapahid pa rin po tayo ng sunblock. Opo, hindi ko makakalimutan i-remind yun at i-share agad sa inyo, baka po makalimutan niyo. Ako po, naglagay na ako ng sunblock para na sa ganoon po, kahit medyo mainit sa labas ay hindi po mangitim ang aking balat. So maraming maraming salamat po sa inyo. See you next vlog. Bye!